Matagal-tagal nga din kami na hindi nakapag-post ng aming pulburon business mga mamis. Kaya naman ngayong araw tara nga't samahan nyo kami na i-box itong mga pulburon na narepack na namin. Hindi ko na talaga naisama sa video na to mga mamis kung paano kami nagluto, kung paano kami nagmold ng pulburon at kung paano namin siya inilagay sa packaging kasi nga nung mga araw na to medyo kinukulang na kami sa oras kasi nga rush order to. Hindi pa talaga sana namin plano magpa-order ngayon ng pulburon. Ang plano namin ay next month na kasi nga ngayong month ang pinapa-order talaga namin ay yung mga bagoong namin. Pero dahil meron akong kaibigan na parang ate ko na na pala desisyon, ayun, sinabihan yung asawa niya na magpa-order sa opisina. Ito namang asawa niya, sumunod sa kanya at nagpa-order. Kaya ito kami ngayon, habang gumagawa ng pulburon, gumagawa din kami ng bagoong. <laughs> Sa nag-order nga neto, alam ko mapapanood mo to. Sana nga masaya kayong mag-asawa dahil nakikita nyo kaming nahihirapan. <laughs> Bakit naman kasi pabigla-bigla kayo ng desisyon? Ang sabi ko lang, umorder kayo sa akin ng bagoong. Hindi kayo umorder o hindi kayo magpa-order ng maraming pulburon. <laughs> Pero syempre, dahil nga alipin sa pera ang Mamshi Panay nyo, tanggap pa rin ang tanggap ng pa-order. <laughs> twenty-one box pala lahat ng gagawin naming pulburon mga mamis. Pero dapat talaga may mga pahabol pa yan. Pero hindi na nga namin tinanggap kasi sabi ko, madami naman na kaming pera, bakit pa kami magpapa-order ng marami? Uy! <laughs> Charot lang yun mga mamis ha, baka naman maniwala kayo. Pero kung maniniwala kayo, okay lang naman. <laughs> Pero seryoso mga mamis, kaya hindi muna namin tinanggap yung mga ibang pahabol na pa-orders nila kasi nga kinulang na kami sa box. Bali ang ginawa nga namin, nagantay muna kami ng two days kasi nga hindi naman agad-agad dumarating yung box dahil in-order lang namin yan online. At pagkatapos, bali yung mga pahabol order dapat nila nakasabay neto ay naging second batch na lang. Alam niyo mga mamis, kahit nung December, sila yung may pinakamaraming order sa amin kasi nga lagi nilang dinadala sa office at nagpapa-order sila dun sa office nila. Sa totoo nga lang mga mamis, mas malaki talaga yung kinikita nila kaysa sa amin na kami ang gumagawa. Kaya nga minsan parang ayoko na silang pa-orderin kasi naiinggit ako. Uy! <laughs> Ayoko kasi nang merong ibang nakakaangat-angat sa buhay na kakilala ko. Gusto ko ako lang yung umaangat. Charot! <laughs> Puro nga na naman ako kalokohan, pero minsan totoo naman talaga yung mga sinasabi ko. <laughs> Mabalik na nga tayo dito sa pulburon namin mga mami. Sa mga nagtatanong pala kung ilang pieces ang meron sa isang box. Bali meron siyang fifteen pieces mga mamis at pagkatapos, yung size ng pulburon namin ay large size. At sa pulburon namin mga mamis ay meron kaming tatlong flavor. Meron kaming plain or original flavor, meron kaming cookies and cream at meron kaming graham flavor.
At bawat flavor mga mamis, iba-iba yung kanyang presyo. Pero mas mababa yung bigay namin sa mga resellers namin mga mamis. Yun nga lang, meron kaming minimum orders para naman hindi rin kami lugi. Hindi pa pala namin kaya magpa-order mga mami sa mga Pampanga, Laguna, Cavite o di naman kaya sa mga iba pang malalayong probinsya. Bale, ang mga tinatanggap pa lang naming mga pa-orders ngayon mga mamis ay Metro Manila lang. At sa delivery naman mga mamis, ang ginagamit lang naming delivery ay Lalamove o di naman kaya Grab. At pagkatapos yung delivery fee nun, syempre mga mamis, kay customer. Hindi rin naman kasi talaga malaki yung tinutubo namin dito mga mamis. Talagang malaki lang yung tubo namin kapag maramihan yung orders. Pero kapag konti lang, gaya ng paisa, dalawa, tatlo, eh maliit lang talaga yung tinutubo namin. Sa mga oras nga na to mga mamis ay tapos na namin ilagay sa box yung mga pulboron at pagkatapos ikinarton na namin. At kung napansin nyo nga mga mamis, matatapos na lang itong vlog na to ay hindi nyo masyadong nakita or hindi nyo masyadong nasilayan yung mga magaganda naming muka. Paano kasi mga mami, sobrang haggard kami dito. Hindi nga namin alam kung mukha pa ba ng tao yung mukha namin or hindi na. <laughs> Buti na nga lang bago namin ipabukto sa Lalamove mga mamis ay humabol pa ng chat yung kaibigan ko. Nalagyan namin ng plastic kasi malakas daw ang ulan doon sa kanila. Nagpahabol pa sila ng mga ibang flavor pero okay lang daw kahit hindi na ilagay sa box. Kaya naman inilagay ko muna sa cake box ko at pagkatapos meron din silang order sa amin na isang bagoong. Nung okay na nga mga mamis, yung kaibigan ko na yung bumaba para nga ibigay na sa Lalamove rider yung mga pulboron. After naman namin sa pulboron mga mamis, nagpahinga lang talaga kami ng konti at pagkatapos sinunod na namin itong mga bagoong namin. Bali ang ginawa talaga namin mga mamis para matapos yung pagpapahirap na ginawa sa amin. <laughs> Ako talaga yung tagaluto lagi. Nung natapos ko nang lutuin yung mga pulboron, yung kaibigan ko na yung nagmumold. At habang nagmumold siya, niluluto ko naman na yung bagoong namin. At nung nakaluto na nga ako ng bagoong, habang pinapalamig namin yung mga bagoong, tinulungan ko muna yung friend ko na magmold tsaka magpack ng mga bagoong. May mga may-ari na din pala ng mga bagoong na yan mga mamis. Yung isa dyan, isa lang ang may-ari niyan, twenty-four pieces. Tapos yung iba naman, iba-ibang tao yung may-ari nun. Bali, pick upin na lang tsaka deliver na yung gagawin doon. At syempre, pagkatapos ka ng paghihirap namin sa pulburon at bagoong, kailangan naman namin bigyan ng reward yung sarili namin. <laughs> Kung naalala nyo nga, last vlog ko nung isang araw, eh naggadgad ako ng kamote dahil nga gagawa ko ng pichi-pichi. Ito na yon mga mamis, niluto ko na nga siya ngayong araw para nga meron kaming merienda. At pagkatapos, kung naalala nyo, naggrocery din ako at naggrocery ako ng pang-carbonara. Ito na rin yun mga mamis, lulutuin ko na yung carbonara. Pero kalahating kilo lang naman itong lulutuin ko mga mamis. Dahil nga naluto ko na yung pichi-pichi, ito nga't nagisa na ako ng bawang at sibuyas. Pero inuna ko pala muna yung ham kasi nga Kailangan munang maluto yon. At nung naluto na nga, ito nga't nilagay ko na rin yung mushroom. At nung medyo naluto na din yung mushroom, naglagay na ako ng evap at pagkatapos naglagay na rin ako ng all-purpose cream. Pwede naman talagang lagyan pa to ng cream of mushroom, pero dahil nagtitipid nga lang ako at tipid version lang tong carbonara namin, ang inilagay ko na lang yung mushroom soup. Masarap din naman mga mamis kapag eto lang, pero mas masarap kung lalagyan ng mushroom soup at saka cream of mushroom. Medyo mahal kasi yun mga mami, siguro sa December na lang ako maglalagay nun. <laughs> Hinalo-halo ko nga lang siya at pinakuluan at nung medyo kumulo na nga, ito nga't nilagay ko naman na yung cheese. Pero hindi ko naman nilahat yung isang buong cheese, nagtira ako ng one-fourth. Hindi na pala ako naglagay dyan ng kahit anong panimpla gaya ng asin or magic sarap or Knorr cubes kasi nga doon ako kumuha ng alat sa mushroom soup pati na rin sa cheese. At pagkatapos hinalo-halo ko nga lang siya hanggang sa mas lumapot pa siya. And finally nga mga mamis, ito nga't naluto na yung sauce ng carbonara. Nakapagluto na rin pala ako dyan mga mamis ng pasta. Hindi ko na nga lang naisama sa video kasi nga gutom na gutom na ang mamshi panay nyo. <laughs> Tinakpan ko nga lang muna yung carbonara sauce at pagkatapos binalikan ko na tong pichi-piching naluto ko. Nilagyan ko nga lang siya ng cheese sa ibabaw. Gusto ko nga talaga sanang ilagay dito ay yung nyog. Kaya lang kasi yung nyog hindi siya pwedeng maghapon kasi alam nyo naman mga mamis, diba? Madali lang talagang mapanis yon. And finally nga mga mamis, naluto na yung pagkain namin. Syempre ito na yung reward namin pagkatapos ng maghapon naming trabaho.